Kaunti lang ang nakakaalam na tuwing panahon ng bagyo, ang ating tubig sa bahay ay madalas na lubhang kontaminado. May kasamang putik, bakterya at mapanganib na kemikal. Kapag ito ang ginagamit sa paghuhugas ng mukha, paliligo o pagluluto, ang mata ang pinakasensitibong bahagi at madaling maapektuhan. Sa aking karanasan, marami na akong pasyenteng nagkaroon ng pamumula ng mata, pangangati at maging conjunctivitis matapos lamang ng ilang araw na paggamit ng maruming tubig sa panahon ng bagyo. Sa katagalan, maaari itong makasira sa kornea at magdulot ng pagbaba ng paningin. Dahil dito, bukod sa pagbibigay pansin sa malinis na tubig, lagi kong ipinapayo sa mga pasyente na magdagdag ng mahahalagang nutrisyon para sa mata. Kabilang dito ang lutein at zeaxanthin, mga sustansyang napatunayang nakakatulong protektahan ang retina, hadlangan ang blue light at pabagalin ang pagtanda ng mata. Personal kong inirerekomenda ang Lutein Gummies dahil madali itong inumin, may natural na lasa ng orange, carrot, blueberry at ligtas dahil aprobado na. Sa dalawang gummies kada araw, protektado na ang mata laban sa pamumula, pangangati at pagkapagod. Panatilihing maliwanag at malusog ang paningin kahit sa mahirap na kondisyon pagkatapos ng bagyo. Tandaan, ang liwanag ng paningin ay walang kapalit. Huwag hintayin na ito'y mawala bago ka magsisi.